Hi guys, kamusta naman dyan sa inyo, no? So, kararating lang, katatapos lang ng bagyo, no? Sobrang lakas ng ulan. So, kawawa naman yung mga iba natin na kababayan dyan. So ito na yung stock up ko ng mga panggamit natin, no? Fireworks, pang DIY. Ayan. So, very unique ang pagkakaayos natin dyan. Naka-elevate naman. Pero hindi naman binabaha dito sa amin. Pero, ayan. Kasi ngayon, pupunta ako ngayon sa Lebrilla Fireworks sa Laguna. Tsaka sa JLJ Aquino. So, meron pa ako natirang dalawang single shot doon ni JLJ. Parang 3 taon na yan. No? Ngayon, dadagdagan natin yan. Ito yung second stash ko. Pupunta ako sa kanila. So, pipick up tayo. So, kanina nag-post ako. Kung gusto magpasabay on the way, yan. May mga nagpasabay naman. Bombshells. Bombshell lang yan, tsaka whistle rocket. So, yung mga malalakas bawal kasi. Kaya, yan lang muna. Dito na kami sa Barangay Biga. Biga ba yun? Biga. Lapit lang pala sila sa Town Plaza. Lebrilla. You know. So dito na ako pipick up ng ano, no, hindi ako payagan mag-video sa loob. Hintayin ko na lang yung in-order natin na Quitis at yung ibang single shot na bombshell. Sana kasya dito. Ito si Boss Don, may-ari ng Lebrilla Fireworks. Aba, may Lebrilla Laundry din sila. Ayan. Ito yung compound nila. Ayan yung mga supply nila dito. <laughs> Ayun oh, mga bombshell. Ayan. Compound nila. Pasok ako dito sa compound ng Lebrilla. Konti lang yung pipick upin ko dito eh. Pero pinapasok tayo hanggang loob.
Ano yan, boss? Pang
Ito na, no? Yung compound pala nila yan hanggang doon. Kanila. Yan. Diyan kami pumasok kanina. Ito yung Lebrillas Laundry. Kanila din. Yan, no? Purok Tres. Dito kami sa JLJ. Lumipat sila ng gawaan, no? Kasi so, dito yung gawaan nila. This closed place.
Siya yung owner ng JLJ. Pero tuloy-tuloy yung gawa ng mga to eh. Ganda pwesto ng JLJ dito, oh, tabing lawa na ng Laguna. At least magkasunog, ayan na ng tubig. So dito yung pwesto nila. Yung pinikap ko sa JLJ, ay sa ano, Lebrilla. Ito yung stock nila ng mga ano. Ay kuya, kakarga ka. Gumagawa rin ako kuya kasi nagbablog ako eh. So nagkakarga rin ako ng mga ganyan. Ganda pwesto mo pala dito. Ayos. Video. Yeah. Hey boss, tay, bye-bye. Pauwi na kami, no? Ito yung bypass road ng Silang. Maliwanag na dito ngayon. So ito na yung mga binili namin kay JLJ. Okay, no, baba mo muna yan. Ito yung mga tube. Libre niya sa akin, 6 na piraso. Nakalibre tayo kasi ano naman eh. Ang dami tayong binili. Saka ito, mga bombshell natin. Bombshell salute. Ito, 20 pieces na bombshell salute. Solid na solid. Yan o. So ayan, yung mga binili natin. Tatlong 9 shots, tatlong 7 shots, tapos kwitis. Tapos lahat ng klase ng kwitis ng Lebrilla, binili ko na. Yung clear metal, yung black na kwitis nila, tsaka yung whistling bombshell, tsaka kwitis bombshell, meron tayo. So ayan. Pero 50 pieces lang kasi pang content lang naman to. So ito yung kanilang tube, no? So basa-basa pa daw to, patutuyuin pa.
20.
So ayan. Okay, tayo mo nga. Ito yung 9 shots nila para square siya. Yan. 3, 6, 9. Tapos yung 7 shots. Yung 7 shot yan, ganyan. Ani, ay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, gitna. Pero pinakustomize ko yung mga yan. Ang dulo nilang putok, the brocade, tatlo. Lahat yan tatlong putok. Triple shooter. Para maganda naman. Kasi pag isa-isa, medyo boring eh. Paulit-ulit yung effect. At least ito yung tatlo, brocade. Hi guys, so nandito tayo ngayon sa bodega namin, no, sa gitna ng bukid. So medyo malayo to sa bahay kaya pinuntahan ko uli. So syempre lagi tayo may emergency water dito. In case of fire, meron din akong fire extinguisher doon.
Tapos ito na yung mga stock natin, no. So yung kahapon, kasi kahapon kami pumunta doon sa Lebrilla tsaka kay JLJ sa Cabuyao, Laguna. So ito yung mga binili ko doon, apat na Black Kwitis kasi meron pa naman tayong isa doon, no, Lebrilla Black. Tapos ito gusto ko i-unbox. Ito yung clear metal nila, no. Sige, baba natin dito. Clear metal. Pero ano lang to, tig 50 pieces lang yung kinuha natin kasi gusto ko lang naman testingin. So ayan. Buksan ko kaya? Sige, buksan na natin. Ito, bubuksan natin, no. Kay Boss Don. Hirap pag ako lang mag-isa dito, walang tagahawak ng video. Pero para sa video purposes, since may license din naman ang binilihan natin ito. Ayan. Para makita nyo. Yun nga lang, no. Yun lang, medyo may kamahalan din talaga itong ganitong klaseng kwitis kasi nga wala pa silang kakompetensya eh. Sila pa lang ang gumagawa ng ganito. So, ayan. So, ito yung Kwitis bombshell nila. Ito naman yung Kwitis bombshell din. <laughs> Flare metal siguro yun nandito. Ayan. Ay, whistling. Kagandahan dito, no? May label kasi. So, may label sila kaya hindi ka mahihirapan. Ayan. Whistling Kwitis Bombshell. Lebrilla Fireworks. So, ayan. 50 pieces lang, tig 50. Okay na yan. Tapos itong isa, kailangan ayusin natin. Pasensya na ha, isang kamay lang hawak ko eh. Itong isa, clear metal. Ito yung titanium. Actually, may maker ako nito sa Bocaue, no. Kailangan buksan muna natin. So, ito yung clear metal nila. Ito yung titanium, may titanium yung ano, no, lipad. Tapos parang may effect din yung pagsabog niya. Testingin natin lahat yan. Siguro pag gumanda-ganda yung panahon, matetesting natin yan. So, lahat ng klase nung sa Lebrilla, meron na tayo yung kwitis nila. Tapos, since nandun na rin tayo sa mismong gawaan, no, bumili na rin ako ng itong mga bombshell nila. Single shot. Pero alam ko pare-parehas lang din naman effect. Ang bigat nito. Ang bigat nito may mga kwitis bombshell.
Since pare-parehas naman yung effect nila dun sa mga JLJ, nagkakatalo na lang dun sa lakas, no? So, order na rin tayo. Ito, Era Boom. Sa mga hindi nakakaalam, yung Lebrilla Fireworks, ayan, kanila rin yan. Ayan. Era Boom. So, magpipinsan yan. So, yung in-order ko lang yung silver. Apat na silver, tsaka apat na brocade. Kasi meron pa naman tayong mga shells dito, no? Tapos, pangalawa namin pinuntahan yung kay JLJ Aquino. Si JLJ Aquino, nagsimula to parang 3 years ago, 4 years ago. Napakamura pa niya magbenta noon. Parang isang shell. Isang single shot noon, 150 lang. Kasama na yung tube. Tapos kukumpara nyo yung ito, oh, ito pa yung gamit ko. Nung kauna-unahan kong bili sa JLJ, ito pa yung gamit niyang tubo na pang 3 inches. Tignan mo gaano kakapal niyan. Compare mo dito sa ngayon. Kuha tayo na isa, oh. So, ito na yung gamit niya ngayon. Ito, magagamit mo pa rin naman ito ng ilang beses. Kaso, hindi katulad dito, sobrang kapal. Ito, 4 na taon na. Ang kapal pa rin, no? Para sa bombshell yan, ha. Kagandahan lang din dito sa ganito manipis, magaang siya. Yun nga lang, pang ilang gamit lang, madudurog na yan. Hindi katulad nito. So, yun. Ang in-order natin sa JLJ. Actually, nagpa-customize tayo eh. Pwede naman doon magpa-customize kung marami kang bibilhin. So, sabi ko sa kanila, tatlong 9 shots. Yung dulo, since pare-pare, konti lang naman kasi effects ng JLJ, nasa 5 lang yata yung effects nila. Silver, maliwanag, red, green, gold, tapos brocade. O, hindi ko na alam kung meron pa silang iba. So, paulit-ulit lang yung magiging effect niyan, kaya hindi sulit, para sa akin ha, hindi sulit bumili ng mga 25 shots. So, masulit pa yung ganito kasi pwede kang, kunyari, sa Pasko, isang 9 shots. Sa birthday mo, isang 7 shots. Tapos sa ibang okasyon, 9 shots uli. Diba? At least, magkakala yung event. So ito, bumili tayo. Pina-customize ko yung tatlong last shot niyan ng mga yan, brocade. Sana nasunod, no? Kasi hindi natin sure kung naikarga nila ng maayos. So ayan yung packaging. Hindi naman nagbago yung label tsaka logo nila. Yung pa rin. JLJ Aquino. Tapos, syempre, sinabay na rin natin yung to, yung salot natin. Mortar, salot. So ayan, mamaya papalagyan ko sa mga bata yan ng ano, sa mga bataan, palagyan natin ng buhok ni Lola kasi hindi talaga nakakabili nito, ipasadya ko to. Ayan, mortar salot ni JLJ.
So wala pa siyang buhok ni Lola. Delikado to kasi kung hindi ka maalam dito, sinindihan mo yan, sasabog agad yan kasi fast fuse to. So lagyan mo ng konting buhok ni Lola. Slow fuse at least, mga ganyan. Safety na rin. Tapos yun nga, nakalibre tayo ng yung mga tube. Sabi ko, bibili ako ng tube eh. 6 na pirasong empty tube. Nakalibre tayo. So yun. Ayan sila. So ayan. Tapos ito, nakahiri tayo ng triple shooter. Isa. Ayan. Pogi. Tapos yun yung iba natin. Dami. Tapos mag-open pa tayo. Yun nga pala, no? May order din ako sa JLJ eh, mga 10 single shots. Kaso sobrang excited ko mag-video kahapon. Naiwan namin dun sa shop. So ngayon on the way na siya, pinalalamove ko na lang. So iniintay ko ngayon para may dugtong natin dito sa video yung 10 single shots. Pero ayan muna yung mga ano, i-stash natin. So dudugtong ko na lang dito pagdating, hintayin natin ng konti. So habang hinihintay nga namin yung 10 shots na 10 pieces na single shot ni JLJ kanina sa Lalamove, ito pinagawa ko na sa kanila. So sa mga pinsan ko, wala naman silang pasok. So nilagyan nila to ng buhok ni Lola, tapos pina-fold ko na rin para malinis tingnan. Ayan o. Dami to, mga 30 pieces to. Tapos dinala na rin nila dito yung ano eh. Wait lang, i-set aside natin yan, no. To, single shot. Unbox nga natin. Lagay natin dito yung cellphone. So ito na yung single shot ni JLJ. Wala naman nagbago bukod dun sa yan, yung nipis niya. So testing natin, no. Ayos. Brocade lahat to. Testing tayo ng mga dalawa. Ano, tigisa na lang. Okay na yung tigisa. Tapos isang Era Boom. Pag-compare natin yung brocade nila, no. Brocade ng Era Boom tsaka JLJ. Hi guys, so magandang araw sa inyo. Since meron tayong bagyo ngayon dito sa Luzon, pakita ko lang sa inyo yung ang aking pinagkaabalahan. So nag-label tayo ngayon ng mga Itong mga materials natin at yung mga finished product na pang content. So since hindi naman to binebenta, lilabel na lang natin. At least temporary. Kasi pag dito kasi pwedeng pag naubos na yan, bubura ka pa. At least ito tatanggalin mo na lang. So ito katulad dito, leg TV, lifter and whistle. So galing yan sa kanya. Ayan. So mga unfinished product yan. Ayan. Pero to nakaikarga na at least kung gusto mo mag-DIY, lalagyan mo na lang ng head at ng fuse. Tapos itong whistle racket, ang reserba natin. Ayan, sobrang dami. Tapos titanium quitis, ayan. Tapos itong whistle racket head na wala pang ano, lupa. Tapos ito yung pinaka body niya, no. So pwede to i-DIY. Hinahanap ko lang yung fuse ko kasi hindi ko talaga makita. So ito yung The Legendary, paulit-ulit, tsaka tatlong video na yata ako nito. Hindi ko pala kung ano ibabalot ko dito eh. Ito yung kay Whistle Maker galing. Balita ko, ang dami niya na daw customer ngayon. So good luck sa'yo. Tapos yung iba, ayan. Nilabel lang ko. Tapos ito yung nilipat natin na King Kong. King Kong loaded. Pang sariling gamit lang naman po yan. For content. Since binisita na natin itong lugar natin dito, no? Kasi nasa gitna ng bukid. King Kong regular, mortar salute, bombshell assorted, experiment lifter, ayan. Titanium yan, kaya may TI. Sa ano, makikita mo naman yung ano eh, yung elements na yan, titanium. Occult lifter, Squiton, obvious naman ako ito, <laughs> nilagyan ko na rin. Phoenix 5 star, ayan. So naglilinis-linis lang ako, hinahanap ko kasi yung fuse, hindi ko makita. So mamaya papakita ko sa inyo yun pag nakakita ko.